Guys, nandito po kami sa S M Clark. Mamimili po kami dito sa Malikhaing Maria from Cavinti, Laguna. Ayan po si Maria Marisol. Yan po kaya Malikhaing Maria. Marami pong mabibili dito sa kanya. Ang una ko pong naagaw pansin ay ito. Ito po ah, yung mga cute na mga kopya.
Oo.
Mga maliliit na bag, ref magnet.
<laughs>
At itong mga kwintas ay hikaw.
Hikaw, hikaw.
Hikaw, oo.
Ito yung bayong ito.
Ayan po, ang cute po. Ay mga bag na abayong na plastic, salakot.
Bayong. Oo,
Ito, bagong style.
Sombrero.
Ito po, ah, meron pa ako nakita rito. Oh. Ito, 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 ito.
Saan?
At yung mga balanggot.
Sombrero.
Yung mga balanggot. Ayan. Ayan, ito po kaganda ito, itong unang-una. Ayan, magkano kaya yung unang-una na yan?
Ah, yung unang-unang ito.
At saka, mayroon din silang sinelas na yari sa parang banig. Ayun.
Ah, pagka nagka-award.
Hindi ko alam kung saan po yari.
Siguro pag nagka-award ito.
Ayan. Ah, pag, pang ano yan?
Pag nagka-award.
Pang ano ba to?
Lalagyan mo ng yung medal niya.
Ah, itatanong natin mamaya.
<laughs> Ah.
Meron silang, ano to, ating nalaglag, platito.
Ha?
Platito.
Ah, paano? Platito. Ah, oo, lalagyan mo yung mug.
<laughs> Lalagyan ng candy?
Oh,
Ah? <laughs> Ng tasa? Ng mug? Ganon?
te.
Lalagyan ng platito? <laughs> Oh, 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 oh. Ayan, oh, model ko daw siya. Model siya.
Ito,
<laughs> Oh.
meron meron
Ay, ito, anong tawag dito?
Tampipi. Mga ano.
Tampipi. Ating buksan mo nga yung tampipi.
Tampipi tawag dyan. Yung mga giveaway na ni Fatima nung kinasal siya, ganito.
Buksan mo. Ah, lalagyan ng giveaway. Ganon. Ah.
Oo, lalagyan mo dyan.
Ayun. At ah, tanong mo ito pang ano, Teng? <laughs> Ah.
Ah, para sa medal siguro. Ah, ito rin giveaway din ito, meron rin.
Ayan din, oh.
Tampipi rin ang tawag dyan.
Tampipi din ang tawag, lalagyan ng
Para, pero ay, ay, ganyan, lalagyan ng mga ano, tissue, tissue.
ah, ah. Ayun po, ah, may magandang dilag na namimili. Magandang dilag namimili.
Eh?
Oh. <laughs>
Mamamalengke na ako.
Meron silang, ano, may labubu. <laughs> Ayan, oh.
Ay, sa Labubu.
Iba-ibang style.
Ayun.
Meron ding cute, ah, sa, pambigay ito sa, ano, sa mga kasalan, ganun, ano.
May Labubu, meron nga. <laughs> Mm.
Pambigay din. Ang tawag doon? Pang giveaway? Tokens, oo. Um, ito guys, magtatanong tayo ng isang tulad nito, itong uh, ref magnet.
Ate, tingin.
Ito, magkano ito?
seventy-five pesos only.
seventy-five pesos. Ayan.
Anong nilalagay dito? Yung award.
Nakapili na ako eh.
Pag nagka-award ka, ayun.
Hmm, pwede rin sa V I P, mga ganun.
Oo, oo.
Ah, oo, V I P nga.
Ito oh, ang ganda po.
Ay, doon
Pero kung gusto nyo rin itong lalagyan mismo, oh, ito.
Tingnan, testingin natin natin.
Saka ito. Ito oh.
Tingnan natin, testingin natin to. Te. Te, award, award.
Ah? Ano yan? Pag mga ano,
V I P. V I P.
babaguhin na ang lalagyan ng medal. <laughs> Ribbon. <laughs> Ganon. Ito ang maganda oh, may lalagyan pa. <laughs> Sas?
Talaga na, taga V I P.
<laughs>
Oo.
Hello po. Ay. Magkano ito, Malikhaing Maria?
eighty-five pesos only.
Okay, eighty-five pesos para sa gusto ng mga hikaw na magaganda.
Handcraft, handcrafted po yan.
Yan.
Ganda, ano?
Mamimili muna ako. Mamaya ko natutuloy ang vlog ko, ha? Ako ay mamimili dito.
Sa hikaw mo, akala ko hindi ganyan.
Ayan, ay suot na pala niya, oh.
Ang ganda.
Ayan.
Handcrafted. Ay, ang cute niya, oh, nati.
<laughs> Ha?
Ang cute me.
Ayan, dalagang Pilipina nga eh. <laughs> Pwede po kayo maisali, madam. Ayan po, nakasali na po kayo. Hindi na kayo makakatanggi.
Kita ko yan. Kita ko yan.
<laughs> Opo. Ayan po. Mamimili na tayo. <laughs>
Ah, vlogger siya.
Ayan po, guys. Mamimili na po kami saglit.